Hello mga ka-parents. So ito yung, i-share ko lang yung nabili ko nebulizer machine. SureGuard yung brand. 1,300 yung bili ko nito dito lang sa butika malapit sa amin. Pero per checking ko sa Shopee, nasa 680 lang siya. Binili ko lang ito ngayon kasi needed ko kasi ngayon eh. So sa isang package niya may freebie na nung hose at saka yung panglagyan ng gamot. So ito na yung machine niya. Hindi naman mabigat masyado. Eh, madali lang naman siyang anuhin. Isasaksak mo lang saka may pipindutin lang. So bumili na rin ako nung yung gamot. So ganyan siya, salbutamol yung 15 pesos each yung bili ko nito sa botika lang din. Bumili nang ako ng 6. Nagamit ko na kasi yung kanina, 3. So yung pag-set up pala nito is madali lang. Isaksak mo lang yung machine tsaka i-set up mo lang yung hose. So yung itong hose na to is unahan ko na to. Ito lang muna ginamit ko kasi okay pa naman. Sisave ko lang yun. Hinugasan ko lang after. Ganyan siya. Isaksak nyo lang yung hose doon sa nebulizer tsaka i-ungrip yung lalagyan ng gamot. So ganyan siya. Nahulog pala yung nito kaya hinugasan ko muna, kaya kinat ko. Hinugasan ko kasi para malinis pa. So ayan, nalinis na. So nagpa-assist ako sa anak ko nito. Siya yung may ubo. Okay. So ang ginawa ko niyan is nilagay ko na yung gamot doon sa lalagyan, oh.
Tarong gunit. Ate, tarong gunit. Jang tang tang lab sumay
Ganyan lang siya. Lagyan mo lang, ilagay mo lang dyan. Iubos, ubusin. 15 pesos lang yung each niyan. Salbutamol yung nakalagay na pangalan. Tapos ganyan, binagyan ko. So dapat pala malinis yung kamay natin, no? Ako nakatatlong beses na akong maghugas niyan <laughs> sa kamay ko. Tapos nagra-rubbing alcohol pa.
Na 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 na.
So doon, at saka i-start lang. So ganyan, may pinindot lang ako.
Ni.
Tapos umusok na.
Wow.
So yung anak ko pala niya, no, is <laughs> hindi, parang medyo nasuffocate siya kaya natakot.
Ana lang, ana. Ana lang.
Kaya pina-stop ko muna yung vlogging kasi hinabol ko muna para pa Pasukan. So, ganyan siya guys, no? Ganyan lang kadali. Ito nga pala yung nakita ko sa Shopee, same brand, 690 lang. Sobra, doble din yung presyuhan dito sa butika malapit sa amin. Bumili lang talaga ako ngayon kasi kailangan ko ngayon eh. So kung gusto nyong sa Shopee, i-try nyo siguro dito, pero di ko pa assure kung maganda yung performance niya. Pero sa as per comment section o reviews nito, maganda naman. So yan muna guys yung i-share ko sa inyo. Salamat at paalam.